Ang dragon fruit na nagmula sa Central America ay tinatawag bilang isang superfood dahil mayaman siya sa nutrisyon at antioxidants. Ang balat ng tropical fruit na ito ay mayroong isang matingkad na pinkish red na kulay. Ang prutas na ito na mababa sa calorie, mayaman sa sustansya at antioxidant ay kinokonsidera bilang isang magandang alternatibo sa maraming prutas. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagkonsumo ng dragon fruit ng regular ay maaaring tumulong sa pagkontrol sa diabetes, sa pagpapalakas ng kalusugan ng puso, at pagkontrol sa kolesterol. Ito rin ay binebenta sa porma ng pulbos na maaaring gamitin sa paggawa ng flavored yogurt at smoothies. Sa video na ito, ating susuriin ang mga nakakamanghang benepisyo ng dragon fruit. Simulan na natin! Antioxidant rich. Matingkad ang kulay nito na nangangahulugan na ang dragon fruit ay punong-puno ng phytonutrients na nagbibigay sa iyo ng maraming dose ng antioxidants. Ang antioxidants ay tumutulong sa paglaban sa free radicals na maaaring sumira sa iyong cells at maging mauwi sa cancer. Ang isang diet na mayaman sa antioxidants ay sinasabing nagpapanatiling malusog sa iyong puso at nagpapabata ng balat. May help improve vision. Ang beta-carotenes ay mahalaga para sa magandang kalusugan ng mata. Ang beta-carotene na makikita sa dragon fruit ay maaaring magpaganda sa paningin at bawasan ang risk ng katarata at macular degeneration. Ngunit wala pang sapat na ebidensya upang suportahan ang mga ito. Heart healthy. Ang dragon fruit ay punong-puno ng fiber at antioxidants na parehong nagbibigay kontribusyon sa pagpapanatiling malusog at bata ng puso. Lumalaban ang mga ito sa plaque na bumabara sa mga ugat. Pinapanatili ang sirkulasyon ng dugo sa katawan.
Vitamin C. Dahil ang dragon fruit ay isang magandang source ng vitamin C, tumutulong ito sa pagpapalakas ng resistensya, tumutulong sa pag-absorb ng iron sa katawan, paggawa ng collagen na nagpapaganda lalo sa kalusugan ng ating mga ngipin, at pagkakaroon ng healthy at glowing na balat. Ang vitamin C ay tumutulong sa pagpapalakas ng resistensya, kaya naman inilalayo ka nito mula sa pagkakasakit. Skin care. Ang exotic fruit ay karaniwang ginagamit sa natural remedies para sa kagandahan dahil sa mataas na antioxidant content nito pati na ng vitamins. Ang ancient beauty practices sa Southeast Asian countries ay naniniwala ng paggawa ng paste ng dragon fruit at pagpapahid nito ng regular sa iyong mukha ay maaaring tumulong sa pagpapabagal ng proseso ng pagtanda. Ginagawa kang mas mukhang bata. Ang paste ay ginagamit rin sa paggamot sa tigyawat at sunburn. Good during pregnancy. Ang prutas na ito ay mayroong vitamin B, folate at iron na ginagawa itong ideal na prutas para sa mga buntis na ina. Ang B vitamins at folate ay umiiwas sa birth defects at nagpapalakas sa enerhiya sa panahon ng pagbubuntis. Ang calcium content nito ay responsable para sa pagbuo ng mga buto ng fetus. Ang magnesium content nito ay tumutulong sa paglaban sa postmenopausal complications sa mga babae. High in fiber. Ayon sa isang pag-aaral na ginawa ng mga mananaliksik sa University of Leeds, ang tumataas na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa fiber ay maaaring magpababa sa risk ng cardiovascular disease at coronary heart disease. Ang dragon fruit ay isang magandang mapagkukunan ng dietary fiber, kaya naman hindi lamang ito maganda para sa puso, ngunit tumutulong rin ito sa pagkontrol ng blood pressure at timbang. May help suppress arthritis pain. Tradisyonal na ipinapayo ang dragon fruit bilang isang lunas sa mga taong naghihirap sa inflammatory diseases tulad ng arthritis at kirot ng kasukasuan. Ang dragon fruit ay mayroong malakas na anti-inflammatory at antioxidant properties. Kaya naman, maaari nitong ibsan ang kirot ng pamamagang dulot ng arthritis.
High source of potassium. Ang dragon fruit ay punong-puno ng essential minerals, particular na sa potassium at calcium na tumutulong sa pagpapanatili sa struktura ng buto. Ang regular na pagkonsumo ng potassium ay napakahalaga para sa cellular, electrical at nervous functions ng ating katawan. Sa simpleng mga salita, ang potassium ay may ginagampanang mahalagang papel sa pagpapanatili sa water content, pH at acid balance sa iyong katawan. Ayon sa isang pag-aaral na ginawa ng Shiga University of Medical Science sa Japan, kung ikaw ay diabetic, ang pagkakaroon ng diet na mayaman sa potassium ay maaaring tumulong sa pagprotekta sa iyong puso at mga bato. May help dengue patients. Sinasabi ng mga ebidensyang base sa mga kwento ng ibang tao na ang pagkonsumo ng dragon fruit ay maaaring tumulong sa mga taong may dengue virus. Ito ay dahil sa antiviral activity ng compounds na makikita sa dragon fruit. Ang isang in vitro study ay naobserbahan na ang beta-cyanin in red dragon fruit ay nagpapakita ng antiviral activity laban sa dengue virus. Naobserbahan rin ng in silico studies ang kaugnayan sa pagitan ng compounds sa dragon fruit at viral proteins. Ito ay isang promising development at sinasabi na ang dragon fruit ay may potensyal na gamutin ang dengue. Ngunit marami pang vivo studies at kailangang gawin upang malaman ang kaligtasan ng antiviral therapy gamit ang red dragon fruits para sa mga tao. May boost brain function. Ang regular na pagkonsumo ng dragon fruit ay maaaring magpababa sa risk ng neural degeneration. Ang isang pag-aaral sa hayop ay natuklasan na ang katas ng red dragon fruit ay tumutulong sa pagpapalakas ng memorya at abilidad na matuto matapos ang exposure sa lead. Ang dragon fruit ay mayroong magnesium. Ang magnesium ay maaaring tumulong sa paggamot ng depresyon at magpalakas ng brain function.
Good for hair. Kailangan mo ba ng makapal, itim at makintab na buhok? Subukan ng dragon fruit powder na may halong isang baso ng gatas, isang beses kada araw at tutulungan ka nito. Ang mayamang mapagkukunan ng sustansya sa fruit extract powder ay binabawasan ang pagkasira ng buhok na dulot ng artificial hair coloring at pinapaganda ang hair texture, kaya naman iniiwan itong malambot at makintab. Ang kailangan mo lamang gawin ay ang kumonsumo nito ng isang beses kada araw at siguradong mapapansin mo ang mga pagbabago. May promote reproductive health. Ang tradisyonal na kasanayan sa medisina ay pinapayo ang pagkonsumo ng dragon fruit upang pagandahin ang reproductive health at magbigay benepisyo sa sexual organs. Ang isang pag-aaral na isinagawa sa mga daga ay ipinakita na ang katas ng balat ng dragon fruit ay kayang pigilan ang proseso ng endometriosis. Ngunit limitado lamang ang mga pag-aaral upang suportahan ang claims sa mga tao. Low cholesterol. Ang dragon fruit ay sobrang baba pagdating sa cholesterol, pati na sa saturated fat at trans fats. Ang regular na pagkonsumo ng prutas na ito ay hindi lamang refreshing, ngunit tumutulong rin sa iyo sa pagpapanatiling malusog ng puso sa mahabang panahon. Para sa inyo na nais magbawas ng timbang, maaaring isang magandang ideya na magsama ng dragon fruit sa iyong diet. Bukod pa rito, ang mga buto na makikita sa prutas ay punong-puno ng omega-3 fatty acids na mahalaga para sa iyong kalusugan. May help fight chronic disease. Ang free radicals ay mga hindi stable na molecules na nagdudulot ng pagkasira ng cells na nauuwi sa pamamaga at pagkakasakit. Ang isang paraan upang talunin ito ay ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa antioxidant tulad ng dragon fruit. Ang antioxidants ay nagtatrabaho sa pamamagitan ng pag-neutralize sa free radicals, kaya iniiwasan ang pagkasira ng cells at pamamaga. Sinasabi ng mga pag-aaral na ang diets na mataas sa antioxidants ay maaaring tumulong sa pag-iwas sa chronic diseases tulad ng sakit sa puso, cancer, diabetes at arthritis.
Ang antioxidants ay pinakamainam kapag natural na nakuha mula sa pagkain imbis na mula sa pill form o bilang isang supplement. Sa katotohanan, ang antioxidant supplements ay maaaring mayroong nakakasamang epekto at ang pagkonsumo nito ng walang medical supervision ay hindi nirerekomenda. Promotes a healthy gut. Ang iyong bituka ay tahanan ng 100 trillion na iba't ibang microorganisms, kasama na ang humigit sa 400 species ng bakterya. Maraming mananaliksik ang naniniwala na ang komunidad ng microorganisms ay may epekto sa iyong kalusugan. Ang mga pag-aaral sa mga tao at hayop ay iniugnay na ang imbalances sa iyong gut sa mga kondisyon tulad ng hika at sakit sa puso. Dahil ang dragon fruit ay mayaman sa prebiotics, maaari nitong mapaganda ang balanse ng good bacteria sa iyong bituka. Ang prebiotics ay isang espesipikong klase ng fiber na nagpapaigting sa pagdami ng healthy bacteria sa iyong bituka. Strengthens your immune system. Ang abilidad ng iyong katawan na lumaban sa impeksyon ay nalalaman sa iba't ibang factors, kasama na ang kalidad ng iyong diet. Ang vitamin C at carotenoids sa dragon fruit ay maaaring palakasin ang iyong resistensya at iwasan ang impeksyon sa pamamagitan ng pagprotekta sa iyong white blood cells mula sa pagkasira. Ang white blood cells sa iyong resistensya ay umaatake at sumisira sa mga nakakasamang substances. Ngunit sila ay sobrang sensitibo sa pagkasira na dala ng free radicals. Bilang malakas na antioxidants, ang vitamin C at carotenoids ay kayang i-neutralize ang free radicals at protektahan ang white blood cells laban sa pagkasira. Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!